Ginpanginwala kang presidente kang Sangguniang Kabataan Provincial Federation nga may lamod politika ang ana pagpirma sa suspension order kontra sa S K kang Belison nga si Michelle Ann Acuña. Matapos magbuhi kang statement si Mayor Christopher Piccio kang Belison nga pamulitika ang mayor nga rason sa pagsuspender kay Michelle Acuña sa sulod kang darwa ka bulan.
Isuspend na kasi Michelle kay approve man ang body kag man naman nga raka-raka gid absent na. Kag watat mahimo ay sa bylaws naman kung raka kita mo kung three consecutive absences ka, mapadara kami ay kantang ano letter, tang warning letter, kag i-invite naman sa next session para ma-shed light kung anong rason na.
Botong bulan nakaagi kay man ka due process kali ang nawar nawarningan nyo man si Michelle nga amo dya may mga absences na.
Uh, due process. Eh, nawarningan gid naman, napadara naman letter. Kaso wata na nag-shed light kit, wa nag-appear.
Hmm.
Kag ang body kita ay approve man gid, nagpirma gid ang body sa amon. Kay sa bylaws gid naman niya, S K Constitution and bylaws, diyan gid nakabutang.
Ginpanginwala man ni Olandres na nag-abusar sa anang poder sa pagsuspende kay Acuña base sa alegasyon ni Mayor Piccio. Ginexplikal ni Olandres kung paano nahimo ang suspension order kag kung ano ang mga proseso kag pag-imbita ka mga katapo kang S K sa anda provincial meetings.
Ang true text nga ran, follow up lang gid ran. Kag besides, man-an naman nanda nga every last Saturday of the month may session kami. Ginapadara pa naman letter. Letter kita letter. Pero ang true text gid ran, the follow up lang gid ran. True text.
Nagpamalibad sa Olandres nga may partisipasyon ang gobyerno probinsyal o kon ang anang nga parente nga si Governor Sally Perez sa isyu nagakitabo sa sulod kang Sangguniang Kabataan.
Wara, wara ta political issue dyan, wara gid. Man, bagat tuod ran. Wala ta nagsugo sa akin. Ginatuman ko, ginauman ko pag ginatuman ko lang sa bylaws naman. Kag ang majority, majority kitang S K. Mura lang sa bylaws sa ginaman. Ano eh? Bahala sila dyan ano ang balenta. Basta ako, kinobra ko lang mata kinobra.
Para sa Coop Patrol, Hernan Baldomero.